Hello so guys, punta kami ngayon, bibili kami ng broasted. Pila kami nagutom. Taglamig na ngayon. Ayan guys, kasama ko si Luna. Hey guys, ito na pati broasted. Shararao. Ang malabo yung alam ko Parang galit yung isang. Eh, kung ano, parang galit. Ayan na mayama kong friend. Bumili ng crossfit. Tara. Ayun mga nila rito, o pagkain. Ano na mga food. Itu lang alam ko humus. Humus, humus. humus. Diwa, ada green, <tuk> ganisa. Ah, oh, may Krisiller ito. Oh, green, okay. Ana, hello. Pilipini? Pilipina? Hay, Pilipina. Pilipini. Nipali? Sim-sim Pilipini. Blog. Ana sa YouTube, ala YouTube. so okay. Sabi, hi. Kala ko Pilipino ni Pali pala. Kita pa ba dyan? mo na ako mag beach Sa dakitan. Ha? Sabi, nag-intay Balikan. Ano, dyan ha? Okay. Ayan guys, habang niluluto pa yung aming ano, punta muna kami dito sa... May mga damit. Punta kami sa damitan. Magka-shopping si Luna. Ay! May tsura yung ano. Yung pilay. Yung pilay may tsura. Ayan, magka-shopping si Luna. Shopping galore. Magka-shopping ko si Mami Isma. Ay, sana o. tayo may babae. tayo. Walang ganda nito oh. Yung mga ganda yung mga damit nila rito. Mga kapal. Kaya lang mahal. May, may babae pala gaga. Nagsilip-silip tayo. may titignan pala tayo ng babae. Ay, ito oh. Ito yung mga gusto ko. Mga triport oh. Pataman ng tila. Ay. Diyos ko, nalaglag. Pagalitan niya ako. Aya kasi taglabig na rito. Ayun ay mga jacket ay, na. jam. May babae kaya hindi ko makuha. Hindi ko may anong. Hindi ko may. Kaya sa gilid. Kasi delikado. Yan guys. Magadamitan dito. Ang kakapal ng tila nila no. Kakapal ng kanila mga tila. Hi. Ano yung mga to? Ano to siya? Para saan to? Ha? Para saan to siya? Ah. Bill. <laughs> May mga sapatos din sila rito. Ito, paano sa tanong? Makani kayo ganito, shapers. Kaya Hada vlog, vlogger. Ano ba vlog? Hada? Vlog, vlog. YouTube, YouTube. YouTube. Oh, Mungkin pilipini pinapilipini, eh. Jiko pilipini. Oh, good. Hada Ay, ang ganda, oh. Bagay sa hinday. Bagay sa hinday. Kamahal man. Kano? 160? Hada, Ashley? All. One, two. Hada, Ashley? Ashley? Ha? Original? Yes. This all. This one. Ah, all? Kamada? Ah, so, This all. Ibagi sa'yo, doy. No problem. Kamada? 162. Ha? Ah. God, this calm. Say, it's calm. It's calm. It's calm. My God, Yung mga bag dito. La,

Ano kitang bag na Ay walang bulos sa pang, Walang bulos siya Ano day nasuot mo na? Punta natin si Luna kasi nagsukat siya Asan ka na day? Tinan ko nga Ay bunga talaga day bilin mo na yan Bagay sa'yo day Tinan mo, mo na lang sa say, ano Okay na original Adidas naman yan, oh. Maganda na, O, pang panjuti mo, pwedeng kaganyan ka, day. muday. day. Lalo taglamig na ngayon. Hmm. Oh. Oh, oh, Mas oh. pa Ha? Oo, O, Pang duty mo, pwede na kaganyan ka, no, mm. oh. oh, oh, ah. oh. ka, kasi hindi ka mag-uniform. Diba? Ganda diba, ba kapaano mo ng patoy sa patos, no? mm, -mm. Parang hindi naman pa ng sapatos. Parang kasarap mamili rito ng ano. Yung mga panlakad. Uh Oo. -oh. Bilhin mo na sus Minsan lang naman eh. Kaya yeah, nga, punin mo na mawala pa yan dyan. Limited yung stock niya oh. Ang kaganda ng mga damit oh kaganda ng mga kulay Ang kapal no? dami sa iba pa kulay ni kaya nga kailang 160 kais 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 Halo. naparayaman eh. Kois. Madam, Eh. Don't say. Don't 160 10 149. Ano ka ng ano? 10. Nang 11. والله kalam Philippines. Philippines. Please kalam please subscribe. Kalam, kalam. Kalam. Please subscribe. Please subscribe. Kam ba? Kam mo good na far? Hmm? Ana? This, uh, was... Katir. Wala. Subscribe, subscribe. This, this yeah. God, this God. Yeah. Ano dahing? Pag-isipan mo na. Uh, ano sila dahil meeting kami siya? No problem. Wala problem. Ah. Hmm. Huh. this is good. S Alright. Sabi, this is conciada. One. Bawat isa, taga pag ano ka lang, onsig. This is good. This maganda kulay. Go. May maganda ba yung... 290 daw. Yes. Wala this. Maganda na magadamit nila rito, no? When... Ay, why he... Ina... Is it you sale or other bus? Pinsawi sale? Sale. Eh, sah. Alin siya harpy sale? Mungkin, oh. mungkin discount comes in. Kam, kam hada bus present? 20%? Mapi sim sim lulu? Mapi sim sim lulu? Lulu, kama. Mapi ko Sim sim sim, mapi ko yes. Ay, wada miya miya siya. Ha. Miya miya malabas. Ada 20 pa. Okay. Ana Jiba Tani, Baat Bukra. Bukra, Baden. The Hunter should This will have this. So display. Ayo, Ana Jiba Tani. Give Shabaka, give Shabaka. Mapi! Yala, Tabi. Pitabi na. Tabi? Tabi. Well, ako lang kapit sa Arpain, wala. Nandit man. Kukwapo pa mo. Eh? Ayan guys, nakapag-shopping na si Si Luna. Oh, shout out mo sa inyo. Shout out. Ayun sa Cavite. <laughs> oh. ah, ka okay. <laughs> you? Yeah, YouTube. Kalaam, subscribe. Okay. Ha? Ah? <laughs> ah? Ano YouTube? Ano so sa YouTube? Sa YouTube huh? YouTube? Uh, yeah, YouTube. Your... <partic> <coughs> <coughs> <Do to da? coughs> Ayo kita minus ibu natin. Bu natin apa Ah, malo. ada malu.

Ayon. May kasama na bang Pepsi yun? Sa weird. Sa soda. Meron ba 'tong drink part? Ayon, ang spicy 21 pal, 'pag hindi 21. ito yung pinili namin ganyan Ayan guys, pauwi na. Nalala ang ba yung